Hello everyone, sa muli samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay sa salita ng ating Panginoon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study, Day 91 na po tayo. At magkakaroon po tayo ngayon mga kapatid ng bagong talakayan, yung ating gawing series na talakayan po mga kapatid, The True Meaning of Christmas. Ito po yung ating tatalakayin sa loob siguro ng isang buwan. Ang ating teksto mga kapatid na pag-uusapan nandito po sa Isaias 9:6. Ang sabi, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamanghamangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Now, ang ating topic mga kapatid na pag-uusapan ngayon sa part 1 po ng ating talakayan, propesiya ng Christmas, may magandang mensahe. So baka tanungin po ninyo kung ano yung ibig sabihin ng Christmas. Ang ibig sabihin po ng Christmas ay birthday or kapanganakan kay Jesus. What is Christmas according to Encyclopedia Britannica? Christmas is a Christian religious holiday that celebrates the birth of Jesus Christ. Sa Bible Dictionary naman, Christmas means the anniversary of the birth of Christ. So ito po ay tumutukoy sa kapanganakan sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya pag nakapakinig po kayo ng Christmas, alam nyo na po yung ibig sabihin na ito po ay kapanganakan sa ating Panginoong Hesukristo. So ano po ang magandang mensahe sa propesiya ng Christmas or kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo? Mayroon po mga kapatid na tatlong katotohanan. Ang una po, isisilang ang sanggol para sa lahat ng makasalanan. Ayon po sa verse 6, for unto us a child is born, unto us a son is given. So, mapapansin po natin mga kapatid, ang sabi, for unto us. What it means mga kapatid, for unto us? Kung sa Tagalog, sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki. Ano po yung ibig sabihin niya na sinabing sa atin, for unto us or to us? Ibig pong sabihin nito mga kapatid, a son was to be born into the nation of Israel. Yung sinasabing to us, as one of the covenant people. Ibig sabihin, isang anak ang isisilang sa bansang Israel bilang isa sa mga pinagtipanang tao. So mga kapatid, itong anak na isinilang sa bansang Israel ay regalo po ito ng Diyos.
A gift of God the Father to sinners. Tamang-tama po yung John 3:16. Ang sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak sapagkat ang sabi niya, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. So, yung sinabing for God so loved the world, yung world, mga kapatid, dito means sinners. So, gift ang coming Messiah, not only to the nations of Israel, but to all sinners. Kaya mga kapatid, Jesus is the light of the darkness world. Siya po yung ilaw sa madilim na mundo. Pag walang Christmas, mga kapatid, meaning walang isinilang na Messiah, walang ipinanganak na Jesus, walang light sa darkness world. So ano ang magandang mensahe sa propesiya ng Christmas? Isisilang ang sanggol para sa lahat ng makasalanan. Pangalawa, ibibigay sa kanya ang authority ng pamamahala. Basahin ulit natin yung verse 6, ang sabi, "And the government will be upon His shoulder." So anong ibig sabihin ng pamamahala dito? Ito po, mga kapatid, ay pamamahala as king. Tatlo po ang kahulugan ng kanyang paghaharian. Una, He will rule over the nations of Israel. Pangalawa, He will rule over God's people. Yan po ay ang church or spiritual Israel. And number three, He will rule over the world. Ibig sabihin sa millennial kingdom po yan, 1,000 years. Kaya napakahalaga ng essence, mga kapatid, ng Christmas. So ano ang magandang mensahe sa propesiya ng Christmas? Ibibigay sa kanya ang authority ng pamamahala. Pangatlo, magkakaroon siya ng 5 descriptive names na maghahayag ng kanyang katangian. Itong 5 descriptive names, mga kapatid, dito po natin mas makikilala ng ating Panginoong Hesus. At ito po ay inihula. Basahin po natin sa verse 6, Isaiah chapter 9. Ang sabi, "And His name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace." Yan po, mga kapatid, ang kanyang descriptive names. Ang una po dyan ay wonderful. Ibig sabihin, kamangha-mangha. Ang ating Panginoong Hesus ay tinatawag na kamangha-mangha. Wonderful. Ibig sabihin, siya ay natatangi, nakikilala at walang kapantay. Siya lang po, mga kapatid, ang nagkatawang tao. Siya lang ang nag-iisang manunubos. Siya lamang po yung pinakamatalinong tao nang siya'y magkatawang tao. Kahit nagkatawang tao pero hindi po siya nagkasala. Kaya kung mapapansin po natin, nang siya'y bata at mayroon ng tamang edad, mga kapatid, na nakapagsalita siya, Pumunta po siya doon sa templo at takang-taka, mangha-mangha yung mga teachers of the law doon sapagkat talagang napakatalino magsalita ng ating Panginoong Hesus. Kaya wonderful. Tinatawag po siyang kahanga-hanga, wonderful. Pangalawa po na descriptive names ng ating Panginoong Hesus, tinatawag din po siyang counselor. So, ibig sabihin, tagapayo. Ibig sabihin, mga kapatid, nagbibigay siya ng tamang payo. Kaya kung tunay kang may relasyon sa ating Panginoong Hesus, hindi ka maliligaw, hindi ka mawawala ng pag-asa, hindi po tayo malilito sa ating buhay sapagkat siya ang ating the best counselor. Siya po ay tagapayo. Pangatlo, Mighty God, makapangyarihang Diyos. Ang kanyang descriptive names, mga kapatid, ay tinatawag din po siyang makapangyarihang Diyos. Kaya nung isinilang siya, tinatawag din po siyang Emmanuel. Ang ibig sabihin ng Emmanuel, God with us. So, makapangyarihang Diyos. He is God Himself. Itinuturo dito, mga kapatid, na mayroon siyang two nature. Ang ibig pong sabihin nun, una, mayroon siyang tinatawag na human nature. Bakit? Kasi ipapanganak nga siya eh. Ayon sa hula, ipapanganak siya. Ibig sabihin, magkakaroon siya ng human nature. Magkakatawang tao siya. Pero, pangalawa na kanyang nature, ang kanyang original is divine nature. Ibig pong sabihin, siya ay Diyos, tunay na Diyos, at walang hanggan. So, mayroong dalawang nature ang ating Panginoong Hesus, human nature and divine nature. Kaya Mighty God ang descriptive names sa ating Panginoong Hesus. Number 4, na descriptive names ng ating Panginoong Hesus, Everlasting Father. Tinatawag din siyang Everlasting Father, walang hanggang Ama. So anong ibig pong sabihin nito, mga kapatid? Ang amang walang hanggan dito ay tumutukoy sa Mesiyas na magiging ama sa kanyang mga tao magpakailanman. Siya ay mamamahala sa kanyang mga tao ng may makaamang pagmamalasakit para sa kanilang kapakinabangan. Kaya mga kapatid, ang terminong ama ay ginamit dito na kaugnayan ng Mesiyas sa kanyang mga tao. Now, pansinin po natin, naniniwala po ako mga kapatid sa Trinity. Pero hindi ito ang Ama o Father na tinutukoy sa Trinity na mayroong Father, Son, and Holy Spirit. Rather, it is portraying Him as a King, na siya ang Ama sa kanyang pinamamahalaan. So yan po ang ibig sabihin dyan na descriptive name ng ating Panginoong Hesus, Everlasting Father.
Panglima po, Prince of Peace. Ang kanyang descriptive names ay tinatawag din po siyang Prince of Peace. Ibig sabihin, Pangulo ng Kapayapaan. Now, ang kanyang pamahalaan ay isa sa katarungan at kapayapaan. Mayroon siyang justice and peace. His government is one of justice and peace. So, ang kanyang kaharian at pinaghaharian ay magiging mapayapa at puno ng kapayapaan. So mga kapatid, siya ay naghahari na ngayon sa church. Kaya ang church ay pumipigil sa kasamaan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng gospel. Pag na-rapture na yung church, dito na magsisimula ang kaguluhan, kapighatian, at matinding kapighatian. Yan po ang tinatawag na Great Tribulation. Hanggang sa maganap na po yung second coming. After second coming, maghahari siya literally sa mundo sa loob ng 1,000 years. At ang sentro nito ay sa bayang Israel. Ito po yung tinatawag na peaceful kingdom. Talagang siya na po ang naghahari dito sa buong mundo. Kaya tamang-tama, tatawagin po siyang Prince of Peace. Kaya mga kapatid, ang 5 descriptive names na nagpapahayag ng kanyang katangian ay nagpapatunay na napakahalaga ng Christmas. Nagpapatunay na may magandang mensahe ang Christmas. Nagpapatunay na kailangan nating pahalagahan ang birthday o kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Kung mahalaga ang kanyang kamatayan, mahalaga rin ang kanyang kapanganakan. Tulad ng pagpapahalaga ng mga mago or wise men. Para po sa aking iiwanang conclusion, bilang mga Kristiyano, ipinagdiwang natin ang Christmas o kapanganakan ni Jesus hindi para sa paganong paniniwala, kundi malinaw sa Biblia at sa propesiya at sa katuparan sa bagong tipan na talagang ipinanganak si Jesus sa Bethlehem. At ayon sa propesiya sa kanya, ito ay may magandang mensahe sa buong mundo na siyang nagpapatibay at nagpapakulay sa tunay na Christmas. Para po sa ating review, ano ang magandang mensahe sa propesiya ng Christmas? Ang una po, isisilang ang sanggol para sa lahat ng makasalanan. Pangalawa, ibibigay sa kanya ang authority ng pamamahala. Number 3, magkakaroon siya ng 5 descriptive names na maghahayag ng kanyang katangian. And His name will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.